Tuloy-tuloy na ba ang pagpasok mo sa lokal na aliwan o showbiz at sa advertisement?
Ah.
Oo.
Alam mo, Tita Christine, isang natutunan ko nung pandemic is you have to get out of your comfort zone. Be brave. Magkaroon ng lakas ng loob na subukan ang mga hindi pa nasubukan.
Mm.
So, open ako kasi actually gumawa ako ng magkakaroon sana ako ng parang boy love series na nagkaroon ng teaser, nanay ako ng ano,
Okey. BL, BL. <laughs>
nanay ako ng main character.
Hmm.
Pero naudlot, eh, may nangyari hindi natuloy, may ka-love team pa sana ako dun.
<laughs> Nakakatuwa, 'di ba?
<laughs> Oo, so I'm not afraid to try new things.
Totoo 'yan.
Game ako, game ako. Basta ba ano, basta ba interesting.
Okey.